Ng mga kumpare na yan. Ang titibay ng mga kumpare pala nitong magkasama ngayon.
Eid Mubarak.
<laughs> Ito yung mga kumparing mga pangmalakasan eh.
Eid Mubarak.
Oh? Ito yung mga kumparing pangmalakasan.
Mga legend.
Mga legendary sa pugad.
Mga legit.
<laughs> Legendary sa pugad.
Ligit na ligit. Oo.
Mga ligit ba? Mga ligit. Yes, paring John, oh. Focus sa focus eh. Grabe, bay. Grabe mga tirada ng araw, bay. Eid Mubarak, bay. Oh, andito pa. Yan, yan, yan. Oh.
Ako yung pagka panood ko.
<laughs> Matik yan.
Dili, long press na dong. Lutot ni mo, long press.
Ang daming tao nito kasi, bay. Oh.
Volume.
Ngayon, gibuti mo. Oh. Pangita gid ako diri, mga pangalan niyo.
Napakalaki ng tent nila sa kabila, oh. Ha?
Bahay.
Bahay talaga.
Pwede na mag-check-in doon.
Siyempre.
Sa cellphone na siya. Sa cellphone. Oh, sa ano? Kain na muna.
Hindi, connect niya.
Ano, pre? Di, pre, kuha na to, pre. Binibidyo ko lang, pre. Saka na to, pag video lang to. Pag-uwi ko na to. Pag-uwi ko na to, eh, kuwan.
Ano, sama ka maya pag bumaba ang tubig.
Saan?
Tayo. Tingin tayo ng alimasag doon sa dulo.
Alimasag talaga yan. Tingnan natin maya. Ah, siyempre.
Dalawa, dalawa pang ano ko dyan.
Tusok.
Oo. Tusok, dalawa. Ano, sama ka. Sama doon, bumaba ang tubig.
May daming bahay-bahay mga kachikbay.
Sana bumaba ang tubig.
Low tide, no?
Daming tao, kachikbay. Eid Mubarak. Al Ghariya Beach.
Mga kachikboy. Daming tao mga kachikboy. Eid Mubarak talaga. Dito kami sa Al Ghariya. Di ba mga kachikboy? Nakakatuwa rin. Kapag banding-banding rin dito. Ha?
Lo, grabe. Vlog, vlog talaga yan.
Vlog talaga yan.
Vlog ba, G?
Oh, ito, mga ano dun.
Ano
Eh, mga ano yan, hadiah.
Yeah.
Busy sa pag-live. Hi!
Si. Hi daw, hi. Hi society.
Hi, vlog.
Hi vlog. Dami namang bao na yan.
Puro tubig.
Ayan.